May dumating na isang box. Ito ay mga sabon. Meron na akong skincare. Pinadalhan ako ng aking kapatid at bali siya ang nagkapital sa akin ito. So, buksan natin. Sana marinig nyo ako dahil hindi ako pwede lalakasan yung boses ko dahil natutulog sila. Let's go. So, open na natin yung box. Excited. Open natin to. So, nasa mga 1,300 yung kinapital nito ng aking kapatid. So, hindi ito puwersahan kung kailan ako magbabayad sa kanya. Basta lang daw magtinda ako dito sa aking tindahan. Ito ay yung produkto ng kanyang tinatrabahuan na mga sabon, yung mga lotion, skincare talaga siya. Char. Alangan naman. <laughs> Sana malakas yung boses ko nito sa video. So, open na. Open na natin. Wait lang. Matagal na kasi namin tong plano na magtinda ako nito ng mga sabon nila. Kaso lang, yung kapital nga, hindi, wala pa akong pang-kapital dahil nakalaan dito lahat yung pera ko sa aking tindahan. So, yun. Kinapitalan niya ako dahil may promo sila. Konti lang naman muna yung binigay niya. Ayan. Ito ay mga sabon. Sabon ng ay, may pa-letter si brother. Ay! So, ito pala ay hindi love letter. <laughs> Akala ko, dear ate. <laughs> Hindi siya nag-aate. Die-in tawag niya sa akin. Dear die-in. <laughs> Ito pala ay isang parang ID na authorization dealer. <laughs> So, pa-explain na lang ako. Pwede naman ito hindi na mag-explain-explain. O, sige. So, pipill upan na lang natin to. Tapos, oops, wait lang. So, dito siguro ako magpapa-explain sa kanya. Hindi ko na to babasahin. Ay, may pa-raffle di ay. So, babasahin ko to. Tapos, sabi dito, may pa-raffle ngayong December 20. So, sali tayo dyan. Tapos, magpa-explain na lang tayo ng pabongga-bongga sa ating kapatid. So, ito na yon. Kala ko love letter. Okay, hindi pala. So, next, ito naman ay yung mga sabon na talaga. Ayan.
Mga ilang piraso kaya ito? Wait lang. Magdaos-os ako. Okay. Padayon ta. So, mao ni siya tanan. Iyahang sabon. So, nindot kay ni iyahang sabon, guys, kay baga kaayo tapos gahi pa jud kay matunaw as in. Unya makawala siya baho sa ilok, makawala siya og kanang mga melasma ba tawag ana, oo, makawala siya. Unya herbal pod ni siya. Ana siya kanindot. Sabon. So kani siya mag-ilugana gyud mi basta magdala kong manghod og sabon kanang mga reject reject nga pare anang mani pagkakating inana siya. So pero karon dati to, pero karon wala na siya gadala. Kay basig daw iyang mga tauhan manalap pod. So, damay na mi ani. Okay, padayon ta. Nagmata ko anak. <laughs> Naghilak. <laughs> Pwede kani natay anak hilakon. Okay, so mao ni siya. In. Okay. Wala ko kabalo kung pila ni ka pieces. Uy, iyahang gipadala. Ay, din siya nabot sa kuha. Nananawag sa kuha. Number lang. Kasagaran na mga number lang gatawag sa kuha. Mga delivery driver. Tapos ano siya, "Hi ma'am." Mga staff ani. Na daw siya i-deliver sa kuha na ngayon siya sa kong address sa tingala ko kay mga address niya, di ba, char. <laughs> Anya na kung ano man, ano siya nga, ingon daw sa kumanghod nga deliveran daw ko tapos siya na daw magbayad. Ay, ano ko buot akong manghod. <laughs> Pero dugay na may kasabot ani. Matagal na kami nag-usap nito na patitindahin niya ako ng mga ganitong item nila. Kaso nga lang, yun nga, yung lagi ko sinasabi ko sa kanya, wala pa akong bakanting pera para pang kapital dito. So, ayun, gumawa siya ng paraan. Ay, very good ako ang manghod. Sana all. So, ihapon na to. So, nanatay upat. Upat. 6, 6, 8, 10, 12. So, 12 ang pinadala niya na siguro nasa mga 1.3 plus ito. Dala na yung shipping fee. At ipapakita ko sa inyo yung laman nito. Okay. So, try natin. O, diba? Wait lang. Ganyan yan siya. So, herbal talaga siya. Herbal whitening. Ayan.
Tapos, yung mga nakafocus talaga siya yung sa mga pikas, tapos yung sa mga ma-pimples na mukha. So, yung SRP price nito ay nasa 160. Nasa 160, nasa 160 yung SRP price nito. So, try natin mag-open ng isa. Ayan, para makita nyo ang laman. Promise, makapal yung sabon nito. So, gustong-gusto ito ng asawa ko na sabon. Ito talaga palagi niya nire-request. Palagi siyang nagsasabi sa akin, kailan daw ako magtitinda ng ganito. Tapos sabi ko, wala pa akong pangkapital. Wala pa akong pangkapital, kaya wag na muna. So, ito talaga yung isa sa pinakapaborito niyang sabon. Dahil hindi daw mangangamoy yung katawan niya. So, 'di ba? Makapal. Ayan ah. Makapal siya. No, siya. Sabi ng husband ko, napaka ano daw, hindi malagkit sa katawan. So, pet na pet niya ito. Pag nagpapadala yung kapatid ko, ito yung ginagamit namin na sabon. So, meron na tayong skincare dito sa ating tindahan. <laughs> Model. <laughs> Dili pwede maging model kay daghan kayo rough road kay akong naong. Ang dati nung marami pa akong pimples, no, gusto niya maggamit ako nito. Tapos pag ma-pimples ka, pag marami kang tigyawat na magagamit nito, medyo ano siya, medyo mahapdi siya ng kaunti. Pero lalong-lalo na pag baguhan ka pa lang nito, hahapdi talaga daw siya. Normal lang daw iyon. So, ayun yun siya. So, maganda yan talaga. So, yun yun siya guys. Meron din ditong nakadisplay sa aking tindahan na paninda ni Mama. So, kinapitalan din siya ng aking ate. At meron ding mga paninda ang aking ate dito na negosyo nila. Nakadisplay din sa aking tindahan. Tapos, yung sideline ni Papa na kumbaga nire-repair lang niya yung mga fishnet para gawin niyang Duyan. So, meron din ako dyan, naka-display sa labas. At ginawan ko ng pabunot-bunutan yung ate ko para sa kanyang sari-sari store. O, diba? Nagtutulong-tulungan kami talaga. 13 pesos lang man yung kapital ko noon. Yung pabunutan ng talaga. Tapos, nilagyan ko lang yung mga hair clips, yung mga laruan. Kumbaga, nag-DIY ako para doon sa kanyang tindahan maraming mga batang magbubunot. <laughs> Magpabunot-bunot na doon sila. So, ayan lang. So, yun lang. Tulong-tulungan lang kami. So, papakita ko sa inyo yung mga paninda ni Mama. Dalawang klase lang yun. Tapos, yung mga paninda din ni ate na na-vlog ko na to noon. So, balik na tayo ulit. Okay. Andito tayo sa labas. Ayan. Ito yung paninda ni Mama. Crack egg. Tag 6 pesos only. Ayan. 6 pesos lang. Ayan. Isang tray na lang ang naiwan. Opla. Ayan. Tinatabunan ko dahil baka malikabok. Ayan. Yan yung kay Mama. Yung naniripak. Tapos, ito pa yung uling na nirepack. Ayan. 20 pesos lang yan. Ito, kortina ni ate. Ayan. Dahil Christmas ngayon, papuntang Christmas. Kaya, ayan ang naka-design sa kanya ng mga kortina. Ayan. Kortina ni ate. Kaya, bili na kayo. Balik lang natin to. Itong lalagyan ng slipper ko. Ayan. Ito naman kay Papa, yung mga nirepair niya na fishnet. Tapos ginawa niyang duyan. Ayan. Tapos yan naman sa akin na DIY na pabunutan. So, balik na tayo. Yan yung mga paninda ng aking mga La Familia. <laughs> So, meron din akong mga paninda din doon kay ate ng mga laruan ko. Kita ko na yung mga paninda nila mama, ni papa, ni ate ko. Tapos yung ginawa nung at tapos yung pabunutan ko kay ate, sa isa ko pang ate. Tapos ito, kinapitalan ako ng aking kapatid na bunso. Hanggang doon na muna tayo. Sana nagustuhan nyo ang aking video. At paki-like naman, paki-subscribe. Salamat! Bye for now. God bless.